Ang Diyos ang mag-iingat sa atin. Siyang naghahangad ng pagkupkop ng kataas-taasan at nananatili sa pagkalinga ng makapangyarihan ay makakapagsabi kay Yahweh: “Maug kang kanlungan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagtiwalaan. Sa panganib at bitag, ika'y kanyang ililigtas, at kahit anumang matinding salot ay di ka magdaranas. Lulukuban ka niya sa lilim ng kanyang malapad na pakpak, at sa kalinga niya ay palagi kang nakatitiyak. Iingatan niya't ipagsasanggalang pagkat siya'y matapat. Pagsapit ng gabi, di ka matatakot sa anumang bagay, maging sa gagawing biglaang paglusob ng mga kaaway. Ni sa anong pamang darating na salot, pagkagat ng dilim, sa pagpuksay wala kang takot, sa araw man na dumating. Kahit na mabuwal sa iyong harapan ang 1,000 tao, sa iyong paligid ang bilang ng patay maging 10,000, di ka matatakot at matitiyak mong di ka maaano. Ika'y magmamasid at sa panunood, mapapatunayan mong makikita taong masasamay pinarurusahan. Sapagkat si Yahweh iyong ginawang tagapagsanggalang at ang pinili mong mag-iingat sa iyong kataas-taasan. Di mo aabutin, ika'y mapahamak, di mararanasan kahit anong uri mga paghihirap sa iyong tahanan. Sa kanyang mga anghel ika'y itatagubilin, saan man dako maparoon tiyak kang iingatan. Sa kanilang mga kamay ika'y aalagaan, nang sa mga bato paa mo'y hindi masasaktan. Iyon tatapakan kahit mga ahas o leon mabagsik, di ka maaano sa mga seryenteng leon mababangis. Ang sabi ng Diyos, ililigtas ko ang tapat sa akin at iingatan ko ang sinumang taong ako'y kikilalanin. Kapag sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakinggan. Aking sasamahan at kung may problema ay sasaklolohan. Aking ililigtas at ang bawat isa ay pararangalan. Sila'y bibigyan kong gantimpalaan ng mahabang buhay at nakatitiyak tatamuhin nila ang aking kaligtasan. Glory to God. Amen and amen.